Magandang umaga. Ako si Colleen. Ngayong, ngayong umaga, isang malakas na ulan ang nagdulot ng matinding baha sa isang bahagi ng ating lungsod. Maraming residente ang naapektuhan at nangangailangan ng agarang tulong. Nandito kami sa lugar upang magulat ng mga pin- pinakabagong balita. Ngayon, magtatanong tayo sa isang nasalanta ng baha. Sir, pwede po ba ninyong sabihin sa amin ang inyong karanasan sa baha?
Oo, biglaan na lang bumaha sa amin. Hindi kami nakapaghanda. Natakot ako para sa aking anak.
Paano po, paano po ang iyong anak? Ligtas na po ba kayo ngayon?
Opo, ligtas naman po kami ngayon dito sa evacuation center.
Wala na po akong bahay. Naapektuhan po ito ng baha. Hindi ko po alam kung paano kami makakapag-umpisa muli.
Kami naman po ay nagtutulong-tulungan dito sa komunidad at sinusuportahan ang bawat isa.
Bigay kami ng agarang tulong sa nangangailangan. Meron kaming relief goods at shelter para, para sa kanila. At patuloy namin sinusubaybayan ang sitwasyon upang masiguro kung para upang masiguro maligtas silang lahat.
Ng sakuna, ang pagkakaisa at pagtutulungan ng komunidad ay nagbibigay ng pag-asa at lakas sa bawat isa. Sama-sama nating harapin ang mga hamon ng buhay at patuloy na magtutulong para sa ikabubuti ng lahat.